Hello everyone! Ako nga pala si Janet, a mother of two living here in the Netherlands. At dahil nga winter na dito sa the Netherlands, madalas na nga umuulan at ramdam na ramdam mo ang lamig kahit sa loob ng bahay. Kaya madalas ay nagpapabaga na nga kami ng apoy. After ko nga asikasuhin yung mga bata ay dumiretso na rin ako sa aking trabaho. May part-time nga pala ako ngayong umaga, dalawang kliyente nga pala yun. Thankful nga ako dahil malapit lang ito sa aming bahay. Siguro mga twenty minutes by walk din to. Bali, sumabay nga pala ako sa aking biyanan nung ihatid niya nga pala si Sarah sa eskwelahan. Kasi nga yung pag-ulan ay humihinto. Kaya kung ikaw ay nakatira malapit sa city, no choice ka kundi ang magbike dahil sobrang mahal ng mga parking spot dito. Pero yung bahay naman namin in between ng Utrecht at Amsterdam. Kaya recommended din talaga ang pagkakaroon ng sariling sasakyan. Since wala pa nga tayo nga sariling lisensya, kaya tiis nga muna tayo kapag umuulan, kailangan nga natin maglakad at kung maganda naman ang panahon ay magbabike naman tayo. At sa mga oras ngayon ay natapos din ako. Pagkalabas ko nga ay na malakas pa rin nga ang ulan. Buti na nga laang ay may dala akong sariling payong. Hindi kasi waterproof yung aking jacket kaya kailangan natin magpayong. Bali maglalakad lang nga din pala tayo papunta naman sa aking pangalawang kliyente. Siguro mga ten minutes by walk din yun. So yun lamang.